Mismong mga residente ng Barangay Culiat sa Quezon City ang nagkagirian kaninang umaga. Pinalagan kasi ng isang paksyon ang legalidad ng reblocking na ipinatutupad ng kanilang mga kapitbahay. Trish Roque, ikwento mo.
Ano karapatan mo magiba?
Dahil lang, dahil lang, andito yung ano.
Hindi ko please nga, ano karapatan mo magiba? Kaya hinahanapan namin yung
Mainit ang bangayan ng mga residente ng Purok three at four sa Barangay Culiat sa Q C kanina. Nahati sila sa dalawang asosasyon, ang Samahang Magkakapitbahay at Sipagville Homeowners Association. Ang mga taga-Sipagville may bitbit na demolition team para sa reblocking sa kanilang lugar. Pero ang mga taga-Samahang Magkakapitbahay kinekwestiyon ang legalidad ng reblocking na magtatapyas umano ng tatlong metro sa kanilang mga bahay.
Sabi nila, nagsukat na sila. Saan sila kumuha ng mother, mother title nitong lupang ito kung nagsukat na sila? Sila-sila lang ang nagdadrama diyan.
Ang mga taga-Sipagville umuutang sa Quezon City Government para pagandahin umano ang kanilang komunidad. Pero duda ang sa mga magkakapitbahay sa papeles nila.
Saan yung mother title?
Nasaan yung papel ng Sipagville ngayon? Ilabas ninyo!
Lahat po, nilabas namin sa inyo. Hindi lang po kayo naniniwala.
Sa tindi ng diskusyon ng dalawang kampo, muntik pang magkagirian ang magkakapitbahay.
Sirain mo bahay mo, magpakita ka na opisyal
Kung tinamaan yung bahay ko ng ali, Unang-una yan, masisira.
Tama nga yan. Hindi ba tama yan?
Hindi yan tinamaan, oh, hindi yan tinamaan ng ano, ng ali.
Giit pa ng mga taga-Sipagville, hindi naman daw mawawala ng tirahan ang sa mga magkakapitbahay.
Yung mga tao na tinamaan sa reblocking, may kanya-kanyang lot assignment po yan. Hindi po namin sila inaalis.
Kahit tutol, itinuloy pa rin ang demolisyon. Pero banta ng sa mga magkakapitbahay, kaya kwestiyonan nila ang hakbang na ito sa korte. Trish Roque, News five.